Mismong mga senador ang nakaranas ng pananaboy ng mga barko ng China nang bisitahin nila ang Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Buwelta ni Senate President Migz Zubiri, ang mga Chinese ang dapat lumayas. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Personal na bumisita sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea kanina si Defense Secretary Gibo Teodoro kasama sina Senate President Migz Zubiri, Senators Joel Villanueva at J V Ejercito. Dumayo ang mga senador para dumalo sa groundbreaking ceremony ng itatayong barracks ng Philippine Navy sa isla. Pero hindi pa man nakakalapag, niradyohan na raw sila sa ere at sinubukang itaboy ng China.
Gusto ko lang pong sabihin kung nakikinig po sila. Ito po ang teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Hindi po inyo ito. Ito po ay teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Bago pa dumating ang si Magellan, atin na po ito. Kaya kung pwede, lumayas na kayo.
Habang nasa himpapawid, nakita rin ng mga senador ang ibang artificial island na tinayo ng China. Nabahala sila dahil sobrang lapit ng mga ito sa Palawan at malinaw na pasok sa loob ng ating exclusive economic zone.
Napakalapit na pala ng Subi Reef na inoccupy na nila at nilagyan po nila ng naval facilities and pangdigmaan, no? Facilities na pangdigmaan. So nakaka-alarma. Yung paglanding nga namin kanina, meron ng mga verbal challenges.
Dahil sa mga nakita, nangako ang mga senador na mas paglalaanan nila ng pondo ang pagtatayo ng mga pasilidad sa Pag-asa Island. Una sa prioridad nila ang itatayong mga barracks na nag-groundbreaking kanina. Magsisilbi itong tulugan ng mga sundalo ng Philippine Navy na nagbabantay sa isla. Importante ito sa defense posture ng Pilipinas, lalo't parami ng parami ang mga umaaligid na barko ng China sa paligid ng Pag-asa Island. Hindi kalayuan dito sa itatayong Philippine Navy Barracks, kapag sumilip ka sa binoculars, matatanaw ang higit dalawampung barko ng China. Nasa tatlo hanggang apat na nautical miles ang layo nito dito sa Pag-asa Island, kaya pasok pa rin yan sa ating exclusive economic zone. Ayon kay Secretary Gibo, regular na nilang namomonitor ang higit dalawampung Chinese militia vessels at ilang China Coast Guard malapit sa Pag-asa. Wala naman daw kakaibang ginagawa ang mga barko, pero nababahala sila dahil malapit din ang mga ito sa Sandige, ang mga sandbar na nakitaan ng senyales ng reclamation ng patay na corals. Pati ang ilang residente sa isla, aminadong nangangamba sa kanilang seguridad. Tiniyak naman ng Defense Department na ligtas sa mga taga-Pag-asa. Nangako rin silang magtatayo ng iba pang pasilidad gaya ng Rural Health Center para hindi na pumunta sa Palawan para magpagamot ang mga residente ng isla.
Sa tingin ko po, safe sila eh. Because no right-thinking nation will attack civilians. Kailangan po natin ng civilian dito because this is for them.
This is not just purely for military purposes. Ang beneficiary nito ay civilians.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.